Hello everyone, mayroon naman po tayong God's Word for today. Ngunit bago yan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe ay naanyayahan po kita ngayon na mag-subscribe. Pindutin lamang po ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong ma-update sa aking mga bagong upload. Nais kong pasalamatan ang aking magiliw na tagapanood, lalo na po dyan sa ibang bansa at yung aking mga subscribers, mga baguhan natin na nanonood, and also yung mga sharers at yung mga nasa comment section. Minsan hindi po ako nakapag-reply pero nakikita ko po kayo. Salamat po sa inyo. God bless po. Ang ating teksto ngayon ay nandito po sa unang Timoteo two, uno hanggang siyete. Ang sabi, una sa lahat, ipinapakiusap kong idulog ninyo sa Diyos ang inyong mga kahilingan, panalangin, pagsamo at pasasalamat para sa lahat ng tao. Idalangin rin ninyo ang mga hari at may kapangyarihan upang tayo'y makapamuhay ng matahimik, mapayapa, maka-Diyos at marangal. Verse three, ito ang mabuti at nakalulugod sa Diyos na ating tagapagligtas. Ibig niyang ang lahat ng tao ay maligtas at makaalam ng katotohanan ito. Sapagkat iisa ang Diyos at tanging si Hesukristo lamang ang taong tagapamagitan sa atin at sa Diyos. Inihandog niya ang kanyang buhay upang tubusin ang lahat mula sa kasalanan. Ang katotohanan ito ay pinatunayan sa takdang panahon. Dahil dito, ako'y pinili upang maging mangangaral, apostol at tagapagturo ng pananampalataya at katotohanan ito para sa mga Hentil. Totoo ang sinasabi kong ito at hindi ako nagsisinungaling. Now, ang ating pag-uusapan ngayon mga kapatid, paano makapamuhay ng matahimik, mapayapa, maka-Diyos at marangal ang ating bayan. Mayroon po tayong tatlong paraan. Ang una, kung magkaisang manalangin para sa lahat ng tao at sa lahat ng mga namumuno. Christians are called to pray for all people, including those in positions of authority. Inaanyayahan ni Pablo ang mga mananampalataya na manalangin para sa lahat ng tao. Hindi lang para sa sarili o sa mga kakilala, kundi sa buong sangkatauhan. Ito ay tanda ng malasakit at pagmamahal. Marami tayong mga napapakinggang balita mga kapatid tungkol sa pagnanakaw sa pera ng bayan. May mga news tayong napapakinggan tungkol sa mga pagpatay, pang-aabuso, pang-aapi, pangungutong, pangangamkam at pangungontrol sa mga nasasakupan. Ang isang bayan ay maaaring dumanas ng iba't ibang anyo ng kasamaan o negatibong aspeto na nakakaapekto sa kabuuang kaayusan, kapayapaan at pag-unlad nito. Halimbawa na lamang po mga kapatid, ang mga kasamaan ng bayan tulad ng katiwalian o korupsyon.
Ibig sabihin nito, ito po ay pag-abuso sa kapangyarihan ng mga nasa posisyon. Pagkakamal ng yaman ng iilan habang naghihirap ang nakararami. Kawalan ng tiwala ng mamamayan sa pamahalaan. Pangalawang example po yung krimen at karahasan. Ang ibig sabihin naman nito ay yung pagkalat ng droga, pagnanakaw at pagpatay. Kawalan ng seguridad sa mga lansangan. Takot ng mga mamamayan na mamuhay ng normal. Pangatlong halimbawa tungkol sa mga kasalanan ng bayan ay kawalan ng katarungan. Hindi pantay-pantay ang pagtrato sa mayaman at mahirap. Mahirap makamit ang hustisya para sa mga ordinaryong tao. Pang-apat na halimbawa, mga kapatid, ay yung kawalan ng disiplina. Pagsuway sa mga batas at simpleng alituntunin. Halimbawa na lang yung mga pagtatapon ng basura kahit saan, di ba? Pagsuwayan. At pagiging makasarili o walang pakialam sa kapwa. Panglimang halimbawa tungkol sa kasalanan ng bayan ay yung panlilinlang at pananamantala. Tulad ng fake news, panluloko sa negosyo o scam. Paggamit sa kahinaan ng iba para sa pansariling interes. Pang-anim po na halimbawa, yung pagkawatak-watak ng mamamayan. Ang ibig sabihin, kawalan ng pagkakaisa. Palaging pagtatalo sa relihiyon, politika, o iba pang isyu. Pagkawala ng diwang bayanihan at malasakit sa isa't isa. Pangpitong halimbawa ay yung pagkawasak ng kalikasan. Tulad ng kawalan ng malasakit sa kapaligiran, mga sakunang dulot ng kapabayaan. Pangwalo na halimbawa ay yung kawalan ng moralidad at mabuting asal. Ang ibig sabihin naman ay yung pagtanggap at pagiging manhid sa mali. Pagkawala ng dangal, respeto at kabutihang loob. Paglaganap ng kasinungalingan, chismis at kasakiman. Now mga kapatid, kung ito na ang buhay, kalakalan at pamumuhay ng mamamayan at bayan, lalaganap ang kasamaan. Baka ang lahat ay hindi na makatulog, mababalot ng stress at anxiety ang lahat. As Christian, upang magkaroon ng mapayapang gobyerno o bayan, kailangang magkaisa tayong manalangin. Sa bawat tahanan ay pagmalasakitan natin ang ating bayan na ipanalangin. Ang sabi po sa unang Timoteo dos, uno at dos sa ating teksto, una sa lahat, ipinapakiusap kong idulog ninyo sa Diyos. Take note, idulog ninyo sa Diyos ang inyong mga kahilingan, panalangin, pagsamo, at pasasalamat para sa lahat ng tao. Idalangin rin ninyo ang mga hari at may kapangyarihan. Ang ibig sabihin nito mga kapatid, yung mga leader ng ating bayan. Upang tayo'y makapamuhay ng matahimik, mapayapa, maka-Diyos at marangal. So paano makapamuhay ng matahimik, mapayapa, maka-Diyos at marangal ang ating bayan? Ang una po, kung magkaisang manalangin para sa lahat ng tao at sa lahat ng mga namumuno. Pangalawa, kung ang lahat ng mga namumuno ay maka-Diyos at mamuhay na may takot sa Diyos. Hindi po mababago ang bayan kung ang mga namumuno ay hindi maka-Diyos o may takot sa Diyos. Magiging magulo ang bawat lansangan kung pabaya at nagbingi-bingihan lamang ang bawat leader ng lungsod at mga barangay. Dumarami ang nag-aaway na mga grupo-grupong kabataan. Dumaraming estudyante na akala ng mga magulang ay nasa paaralan. Maraming wasak, basag na mga bote sa kalsada at maraming nakakadisturbo na sa mga natutulog. Kung walang aksyon nito ang bawat leader, ano na kaya ang mangyayari sa ating next generation o sa ating bayan? Kaya mga kapatid, ipanalangin natin ang bawat leader ng ating bayan na sila ay bigyan ng Diyos ng tunay na kaalaman, pagmamalasakit, pag-ibig sa kanyang mamamayan at magkaroon ng takot at maka-Diyos na pamumuhay. Ano ang sabi sa ating teksto sa unang Timoteo dos, dos at tres? Idalangin rin ninyo ang mga hari at may kapangyarihan upang tayo'y makapamuhay. Tingnan nyo, kailangan po tayong manalangin upang tayo'y makapamuhay ng matahimik, mapayapa, maka-Diyos at marangal. Ito ang mabuti at nakalulugod sa Diyos na ating tagapagligtas. Ito raw mga kapatid ay nakakabuti na kung ipanalangin natin ang ating mga leader sa pamahalaan. Ano ang sabi sa Kawikaan twenty-nine dos? Kapag matuwid ang namamahala, bayan ay nagsasaya. Ngunit tumatangis ang bayan kung ang pinuno ay masama. Kaya napaka-importante ng panalangin. Pero tandaan natin mga kapatid, may mga bansa o mga bayan na mapalad. May kaayusan, kapayapaan, tahimik dahil may namumunong maka-Diyos at may takot sa Diyos. Napakasarap mamuhay sa ganitong bayan at pamahalaan. So paano po makapamuhay ng matahimik, mapayapa, maka-Diyos at marangal ang ating bayan? Pangalawa, kung ang lahat ng mga namumuno ay maka-Diyos at mamuhay na may takot sa Diyos. Pangatlo, kung marami ang nakahandang sumuko kay Hesus at makilala siya bilang Panginoon at tagapagligtas. Ang problema minsan ng isang bansa ay hindi sa leader, kundi ang mamamayan. Kung talamak ang kasalanan, ayaw paawat, ayaw papigil, sakit ito sa ulo ng ating pamahalaan. Minsan, nagpapamalas at nagpapabagsak ang Panginoon ng disiplina at parusa, partikular sa lugar na doon namumugad ang karahasan o kasalanan.
Subalit hindi niya tinunaw ang bayan o ang bansa upang mabigyan ng pagkakataong makilala si Jesus dahil ayaw niya na mapahamak ang lahat sa impyerno. Ano ang sabi sa unang Timoteo dos, four at sais, patuloy sa ating teksto? Ibig niyang ang lahat ng tao ay maligtas at makaalam ng katotohanan ito, sapagkat iisa ang Diyos at tanging si Jesucristo lamang ang taong tagapamagitan sa atin at sa Diyos. Inihandog niya ang kanyang buhay upang tubusin ang lahat mula sa kasalanan. Ang katotohanan ito ay pinatunayan sa takdang panahon. Now, walang gulo, walang karahasan, walang away-away, walang magtatanim ng galit, puot, hinanakit, walang mananamantala kung ang lahat ay makilala si Jesus at maging Panginoon nila at tagapagligtas. Napakaganda ng bayan kung ang mamamayan ay matutong magpakumbaba, hanapin ang mukha ng Diyos at manalangin at talikuran ang kasalanan. Pinagpapala ng Diyos ang bansang ang Diyos at si Kristo ang Panginoon. Ano ang sabi sa ikalawang Kronika siyete katorse? Ngunit kung ang bayang ito na nagtataglay ng aking karangalan ay magpakumbaba, manalangin, hanapin ako at talikuran ang kanilang kasamaan, papakinggan ko sila mula sa langit, patatawarin ko sila sa kanilang mga kasalanan at muli kong pasasaganain ang kanilang lupain. At ano rin ang sabi sa Awit trenta'y tres dose? Mapalad ang bansang ang Diyos ay ang Panginoon. So paano po tayo makapamuhay ng matahimik, mapayapa, makadiyos at marangal ang ating bayan? Review muna tayo sandali. Ang una, kung magkaisang manalangin para sa lahat ng tao at sa lahat ng mga namumuno. Pangalawa, kung ang lahat ng mga namumuno ay makadiyos at mamuhay na may takot sa Diyos. Pangatlo, kung marami ang nakahandang sumuko kay Hesus at makilala siya bilang Panginoon at tagapagligtas. Para po sa ating application, tandaan natin mga kapatid na walang perpektong bansa at bayan. Walang perpektong leader sa pamahalaan at walang perpektong mamamayan. Ang gobyerno ng Diyos ay tinatawag na theocracy. Kung ang bansa, leaders o ang mamamayan ay magkaroon ng kaalaman sa panggobyerno ng Diyos at ito ay ipamuhay, gaganda ang epekto ng ating bayan. Tayong mga nakakilala at naglilingkod sa Panginoon, kahit kukunti lang tayo, may utos sa atin na magtulungan tayong ipanalangin ang lahat ng tao, ang leader ng mga pamahalaan at ang ating bansa.
na sila ay magkaroon ng tunay na takot sa Diyos. Magtulungan din tayong ipalaganap ang mabuting balita na marami ang makakilala sa ating Panginoon. Suportahan din natin ang bawat lingkod ng Diyos na ang oras, buhay at panahon ay ginugugol sa pangangaral ng salita ng Diyos. Naway mayroon po kayong natutunan sa ating napag-usapan. Salamat po sa inyong walang sawang panonood, pakikinig. Pagpalain po kayo ng ating Panginoon at magkita-kita naman po tayo para sa aking mga susunod na video. Salamat po. God bless everyone.